Nabuo ang Silk Road mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, nagdudugtong sa China at ibang bansa sa kalakalan at kultura. At ngayon, ako'y nakatayo mismo isang libo at dalawang daang milya mula sa Asya at isang libo at dalawang daang milya mula sa Europa sa isa sa pinakamahalagang sangandaan nito. Maligayang pagdating sa lahat sa pantalan ng Baku dito sa Azerbaijan. Ngayon, isa ito sa pinakamahalagang lungsod sa sinaunang Silk Road na nag-uugnay sa mga manlalakbay, mangangalakal, at si Marco Polo habang naglalakbay mula kanluran patungong silangan. At sa video natin ngayon, dadalhin namin kayo sa likod ng mga eksena para ipakita sa inyo ang Baku, Azerbaijan, at alamin kung paano talaga nangyayari ang pandaigdigang kalakalan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Azerbaijan ay nasa isang estratehikong sangandaan, napapaligiran ng Russia sa Hilaga, Iran sa Timog, at Caspian Sea sa Silangan. Ang maliit na bansang ito ay nasa gitna ng mayamang energy basin sa mundo at nagsisilbing ekonomiyang makina ng Caucasus. Sa loob ng maraming siglo, ang kabisera nito, ang Baku, ay naging mahalagang hintuan sa sinaunang Silk Road. Ngayon, ang Azerbaijan ay lumilitaw bilang pangunahing sentro ng kalakalan sa Caspian at umaangat na katuwang sa Belt and Road Initiative ng China. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano naging kilalang modernong kwento ng tagumpay sa Eurasia ang dating Repub- Republikang Sobyet na ito. Tututukan natin ang pantalan sa Baku na nag-uugnay ngayon sa higit isang daan at apatnapung milyong tao sa isang libong kilometrong radius. Titingnan din natin ang kahanga-hangang space program ng Azerbaijan na nagbibigay ng satellite, telebisyon at komunikasyon sa malaking bahagi ng Afrika. Sasamahan niyo ako sa eksklusibong silip sa likod ng Silk Road Heritage ng Baku, kasama ang pagbisita sa mansyon. Dati itong tahanan ng Nobel Brothers kung saan sila na-inspire at lumikha ng Nobel Prize. Isa ang Azerbaijan sa pinakakapanapanabik na bansang napuntahan ko at sulit ikwento ang kasaysayan nito. Pero para tunay nating maunawaan kung saan ito patungo, kailangan muna nating maintindihan kung saan talaga nagsimula ang lahat. Nandito ako ngayon sa isang misteryosong likas na hiwaga ng mundo. Ito ang bundok ng apoy na matatagpuan sa labas ng Baku at ito ang Azerbaijan. Sa madaling salita, ang bansa ay punong-puno ng langis at gas kaya literal itong nasusunog sa ibabaw ng lupa. Noong ikalabintatlong siglo habang si Marco Polo ay naglalakbay mula kanluran papuntang silangan. Tumigil siya sa Baku at tinawag ang lugar na lungsod ng walang hanggang apoy. Hindi lang siya ang nakapansin. Sa maraming siglo, dito dumadaan ang mga mangangalakal na nagdadala ng iba't ibang kalakal dahil ito ang pangunahing lungsod sa pagitan ng silangan at kanluran. At mabilis na lumipat sa kasalukuyan, sa ikadalawamput isang siglo, at naaalala natin kung bakit nananatiling mahalagang sentro ang Baku at Azerbaijan dito sa Dagat Caspian. Nagsisimula ang lahat sa mga ugat, sa apoy na patuloy na nagliliyab magpakailanman. Ang Azerbaijan ay isa sa pinakamayamang bansa sa likas na yaman, na may langis at natural gas na sumasakop sa halos dalawang katlo ng bansa. Nagsimula ang produksyon ng langis dito noong isang libo, walong daan, forty-seven, labing isang taon bago natuklasan ang langis sa Estados Unidos. Ang gusaling ito ay tinatawag na Chain House at dati itong naging regional na punong tanggapan ng British Petroleum. Pagsapit ng ikadalawampu siglo, halos kalahati ng langis sa mundo ay galing na sa Azerbaijan. Naging isa ang Baku sa pinakamayaman at pinakamabilis umunlad na lungsod sa mundo. Ang pag-angat ng Baku ay hindi lang dahil sa langis, kundi sa daan-daang taong kasaysayan, kultura, at kalakalan. Ang Azerbaijan ay nangangahulugang lupain ng apoy kapag isinalin direkta. At ako'y nakatayo sa puso ng downtown Baku. At sa likod ko ay ang tanyag na Flame Towers, isang simbolo ng lungsod at simbolo ng kahanga-hangang bansang ito. Para maintindihan ang Azerbaijan sa dalawang libo at dalawampu't lima at ang direksyon ng lungsod at bansa, kailangan nating balikan ang nakaraan. Lahat ng ito nagsimula rito sa lumang lungsod. Kakadaan ko lang sa tarangkahan na dinaanan noon ng Silk Road. Tindahan na ito ng impormasyon para sa turista ngayon. Matagal na itong dating customs house kung saan dumadaan ang mga mangangalakal sa dobleng tarangkahan ng lumang pader ng lungsod. Papasok sila rito at magbabayad ng customs fee. Dito nagsimula ang kalakalan sa sinaunang Silk Road. Sumama ka sa akin sa kaliwa. Dito noon naglalagay ng paninda ang mga mangangalakal. Maiisip mo kung paano ito noon sa Silk Road. May mga mangangalakal na dumarating mula sa China, nagdadala ng tsaa, nakikipagkasundo sa mga mangangalakal mula sa Azerbaijani, kumukuha ng mga alpombra at ginagawa ang lahat ng kalakalan na gusto nila. Dito makikita ang pintig ng buhay ng Baku. Humahanga ako sa Silk Road, hindi lang bilang ruta ng kalakalan, kundi bilang kultural na tulay ng silangan at kanluran. Upang higit pang malaman ang kasaysayan, binisita ko ang Pambansang Museo ng Alpombra ng Azerbaijan. Alam mo ba na marami sa mga pinakatanyag na Arabian carpet at Persian rug sa mundo ay nag-ugat mula mismo sa rehiyong ito? Sa loob, makikita mo ang isa sa pinakakahangahangang koleksyon ng hinabing alpombra sa mundo. Ilan ay daang taon na, at bawat isa ay may sariling kwento ng kalakalan, kasanayan, at pagkakakilanlan. Habang naglalakad ako sa museo, naalala kong hinubog ng kalakalan ang kwento ng Azerbaijan. Mula karaban ng kamelyo sa Silk Road hanggang pandaigdigang rutang pantubig ngayon. At walang mas magandang simbolo ng pagbabagong iyon kundi ang pantalan ng Baku. Binuksan noong isang libo siyam na raang dalawa, minsan itong naging pinakaabalang pantalan sa Imperyong Ruso. Ngayon, ang pantalan ay dumaan sa maraming pagpapalawak at noong dalawang libo at labing siyam ay nakuha nito ang titulo bilang kauna-unahang green port sa rehiyon ng Caspian dahil sa paggamit nito ng renewable energy at napapanatiling pamamahala ng basura. At noong dalawang libo at dalawampu't apat nakamit nito ang panibagong tagumpay. Nakipag-partner ito sa Kazakhstan Railways at Xi'an Free Trade Port ng China para magtayo ng apatnapung ektaryang intermodal terminal na nagpapabilis ng biyahe mula China papuntang Baku. At ang gagawin natin ngayon ay makikipagkita tayo sa direktor ng Urban Planning para malaman kung paano nagbago ang lungsod na ito at ano ang hinaharap ng Baku at ng Azerbaijan.
Ikinararangal kong makasama si Riyad Gasimov, Direktor ng Urban Planning ng Baku. Salamat sa iyong oras.
Maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Maligayang pagdating sa Baku.
Salamat, karangalan na makapunta dito sa inyong lungsod at bansa. Gusto ko pang malaman ang urban planning, lalo na kung paano nagbago ang lungsod na ito sa pagdaan ng panahon.
Uh, sa nakalipas na ten fifteen taon, naging pangunahing benepisyaryo ng urban development ang Azerbaijan. Uh, sa buong Azerbaijan, sa pati na rin sa Baku, yaw, ang Baku ay nagpatibay ng kanilang master plan sa pagtatapos ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ito ang unang master plan ng Azerbaijan noong kasarinlan. Baku ang pinakamatandang lungsod sa buong panahon. At sa kasalukuyan, napakahalaga para sa atin na gawing mas malinis at mas maganda ito. Ginanap natin ang Proudly Held Conference of the Parties dalawampu't siyam noong nakaraang taon sa Baku, gaya ng alam mo. Nagbigay ito ng maraming bagong oportunidad para matuto mula sa mga eksperto, iba't ibang lungsod at kultura, at makasabay sa pag-unlad ng lungsod na ito.
Kahapon, nagtagal tayo sa White City, di ba? Kamangha-mangha talaga ang kasaysayan ng lugar at ng mga lupa roon. Ginamit ito noon sa pagpino ng langis. Hindi angkop ang lupa dati, pero mabilis itong napaunlad at nagkaroon ng malaking pagbabago sa ilang taon. Malinaw na malaking tagumpay ng Baku ang Conference of the Parties, dalawampu't siyam.
Tama, di ba? Ang White City ay malaking kwento ng tagumpay sa amin. Oo, ito ang una naming makabago proyektong urbanistiko na ipinagmamalaki naming ipakita sa distrito.
Ang saya makarating sa inyong lungsod para makita ang pagbabago at matutunan ang kasaysayan nito. Ibig kong sabihin, gustong-gusto kong maglakad-lakad sa lumang bahagi ng lungsod, makita ang mga gusaling Soviet. Alam mo yon, napakaganda talaga. Sa tingin ko may mga kuha na makikita mo ang tatlong henerasyon. Alam mo, yung lumang lungsod, yung Soviet, at pagkatapos yung makabagong lungsod. Katulad ng Flame Tower sa likod natin na napakaganda ng lungsod at pamana. Salamat sa mahusay mong trabaho. At sa tingin ko, ang kamangha-mangha at gusto kong maintindihan ng mga tao ay, alam mo, napakayaman ng Baku sa langis at gas. Kilala ang Azerbaijan bilang bansang tagagawa ng gas at langis, kaya't sagana ito sa yaman. Ngayon, ikaw ang nangunguna sa bagong yugto ng hinaharap, ang Green Transformation.
Noong nakaraang taon, idinaos ng Azerbaijan ang C O P E dalawampu't siyam, isang malaking inisyatiba sa pagbabago ng klima. Sa totoo lang, ito ang isa sa pinakamahalagang dapat pagtuunan ng pansin ng maraming bansa. Nagfi-film ako ngayon sa tabi ng Dagat Caspian at nakakagulat na bumababa ang level nito sa loob ng maraming taon. Umatras na ang tubig.
At sa totoo lang, epekto ito ng pandaigdigang pagbabago ng klima. Kahit kamangha-mangha ang Azerbaijan na puno ng natural na gas at likas na yaman, at kumikita sila mula sa industriya ng gas at langis. Sila rin ay nangunguna sa renewable energy. Karamihan sa mga opisina na nadaanan namin ay green building at napakaraming mga proyektong panghinaharap na talagang maaaring magbago sa kinabukasan ng ating mundo. Isa rito ang paggawa ng electrical grid at pagpapatakbo ng pipeline sa Caspian Sea na ikokonekta sa European network. Gaano kaya kaganda kung magagamit mo ang enerhiya ng hangin at araw sa Caspian Sea at maipapadala ito sa isang underground pipeline hanggang Europa? Ito ang proyekto ng mga bansang gaya ng Azerbaijan. Ito rin ang dahilan kung bakit positibo ako sa hinaharap ng mundo natin. Gusto kong mas mapalalim ang ugnayang ito para mas maraming bansa ang magtulungan. Isa sa pinakamalaking natutunan ko sa limang araw sa Azerbaijan ay ang mga tao mismo. Napaka-welcome ng mga tao sa akin. Bukod pa rito, sobrang passionate nila sa kanilang bansa at gustong ipakita ito sa isang Amerikanong YouTuber, kaya pinarangalan ako. Gabi-gabi dito sa Azerbaijan, nagkaroon ako ng pagkakataon na makaupo kasama ang iba't ibang opisyal ng gobyerno. Nakilala ko ang direktor ng komersyo, direktor ng kultura, at marami pang kilalang gustong ikwento ang kasaysayan ng Azerbaijan. Sa tingin ko, mararamdaman mo ang kamangha-manghang enerhiya ng mga tao kapag nasa kalsada ka at kausap ang mga lokal. Optimistiko ang mga tao sa Azerbaijan sa hinaharap dahil patuloy na nagdudulot ng magagandang resulta ang kanilang gobyerno. Kamangha-manghang malaman na maraming pagkakapareho ang Azerbaijan at China, kung saan ako nanirahan ng mahigit sampung taon. Naglalakad ako sa promenade at sa likod ko ay ang art project na Under One Sun. Sinimulan ito ng pamahalaan ng Azerbaijan upang ipagdiwang ang iba't ibang uri ng etnisidad at maging ang iba't ibang wika na kinakatawan dito sa loob ng bansa. Nakakamangha, sa likod ng mga larawang ito ay makikita ang labing pitong etnisidad na may kanya-kanyang wika. Lahat ng ito ay bahagi ng iisang kultura at bansa, nakahalintulad din sa China. Marami sa inyo ang nakakaalam na nanirahan ako sa China ng sampung taon at nagkaroon ng pagkakataong tuklasin ang bansang iyon sa loob ng maraming taon. At ang China ay napaka-diverse din. At iyan ang dahilan kung bakit kailangan mo ng matatag na pamahalaan. Kailangan mo ng gobyerno na kayang pag-isahin ang lahat ng iba't ibang kultura at lahat ng iba't ibang tao. Isa sa pinakamahalagang natutunan ko mula sa pananatili ko sa Azerbaijan at pakikipag-usap sa mga lokal sa Baku ay ito. Ang mga tao ay napaka-optimistiko tungkol sa hinaharap. Alam nilang sa susunod na limang taon, lalong gaganda ang buhay nila dahil nakita na nila ang konkretong resulta. Isa sa mga pinakakamangha-manghang proyekto na nakita ko ay ang Puting Lungsod. Isipin mo na ang isang lupaing dating ginamit bilang oil refinery ay nagawang gawing isang world-class na lungsod ngayon. Yun talaga ang naging pintig ng hinaharap ng Azerbaijan. At iyan talaga ang kwentong kailangang maibahagi.
Sinimulan ko ang YouTube channel na ito limang taon na ang nakalipas para mapabuti ang komunikasyon at relasyon. Pinakamahalaga ang makabuo ng win-win na partnerships dun sa buong mundo. Ito ang pinakamalaking natutunan ko mula sa mahigit labinlimang taon kong pamumuhay sa ibang bansa. At ito rin ang pinakamahalagang aral na nakuha ko mula sa maraming taon kong paninirahan sa China. At ito ang kamangha-manghang makita dito sa Azerbaijan, dahil ang bansa ay bumubuo ng kahangahangang relasyon sa halos lahat ng bansa sa buong mundo. Ginagamit nito ang mahigit dalawang libong taong kasaysayan ng pakikipagkalakalan sa Silk Road. Gaya ng ipinakita ko sa inyo sa video ngayon, ang Baku ay nananatiling sentro ng kalakalan. Mahalaga ang lungsod na ito sa rehiyon ng Caspian Sea at kamangha-mangha rin para sa China. Sa kasalukuyang Belt and Road Initiative nito, isang inisyatiba na talaga namang binabago ang mundo ng pandaigdigang kalakalan. Kamangha-mangha makarating sa Baku, makilala ang mga lokal at makita kung paano binago ng pandaigdigang kalakalan, isang organisasyon, at mahusay na pamumuno ang bansa at nagbigay ng magandang kinabukasan sa mga mamamayan. O mga kaibigan, napakasarap ng karanasan na makarating sa Baku, Azerbaijan, at matutunan kung paano nagbago ang lungsod na ito at ang bansang ito. Isa sa pinakamalaking natutunan ko ay mayroon kayong lungsod na kakaiba sa kahit anong lungsod sa mundo dahil napakaraming taon ng kasaysayan ang mayroon kayo. Pwede kang magbalik sa ikalabinlimang siglo sa lumang lungsod at maranasan ang pitumpu't isang taong pananakop ng Unyong Sobyet. Napalaya ang bansa noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa at naging malaya. Ang mga modernong gusali ang nagbibigay ng pagkakakilanlan sa makabagong Baku, Azerbaijan. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa YouTube at pag-aaral tungkol sa Azerbaijan. Layunin ng channel na ito ang itaguyod ang mas mabuting relasyon at mas malalim na pag-unawa sa ating mundo. Gaya ng sinabi ng direktor ng pagpaplano sa video, ito ay tungkol sa win-win na partnership, pagtutulungan sa ibang bansa, at pagkatuto mula sa isa't isa. Layunin talaga ng YouTube channel na ito yan. Salamat sa lahat ng tao sa Azerbaijan sa kanilang magandang pag-asikaso. Para sa akin, napakarami kong natutunan tungkol sa mundong ito at tungkol sa Azerbaijan. Kaya kung nakarating ka na sa puntong ito ng video, siguraduhin mong mag-subscribe, mag-iwan ng komento, at inaabangan namin na makita ka sa susunod naming video.